Akala ko magpapa-music ka eh.
Init ako kaayo.
TikTok, TikTok. Hanggang dito na lang tayo sa may lilim ng ano, dates.
Ay, oo, mas malamig dito.
Oo, ba't nandun kayo? Sayaw na, May. Patugtog ka na, ano, Irma, at sasayaw si Myra.
Panalo.
Maghanap ng ano yon.
Oh, may nanalo na.
<laughs>
May nanalo na, oo.
The summer babe.
Mainit kasi.
Paikot-ikot lang tayo.
Hanggang dito wala, may pababa naman kaso lang ano. Mas maganda sana sa loob, akyat. Pumunta kami dito dati.
Sa Spark? Ano yan, tinatago ko? Kaninong bag ito?
Yung mga nagbibideo-video doon.
Roma! Pangit ang cellphone ni Ate Jan. Are you okay? I'm still okay.
May music na. Wala nang sounds.
Nawala na yung ano. Ah, natatakpan pala pag ano.
Oo, pwede.
Wow! Nandyan ako, wala.
Wala na yung mata.
Mamaya natin itaas.
Ganda yung mga bundok-bundok. Say hi.
Hi!
Oto-oto.
Na-enjoy ba kayo?
Yes, of course.
Sabi ko naman wala na asawa ko. Tinangay daw ng uwak. Alam mo yung uwak?
Oo. Ano, alis na tayo.
Oo.
Sa susunod na ano na lang.
Kukak-kukak.
Mas maganda doon kaysa
Nagbibideo ka pala, te?
Yes. Oh, say hi!
Content daw niya.
Hi! Welcome to the video at my channel.
She's For today's video.
Wow.
Please share this video.
Like and comment.
<laughs> Ang ganda.
Maganda doon pag nasa tuktok ka ng bundok. Oh.
Pus, pagtalon mo, no?
Wow!
Wala, pag dyan na, mamamatay na siguro ako.
Kahit kuko mo, durog.
<laughs>
<laughs>
Mamamatay ka, sabihin mo, pati ikaw out. <laughs> Bakit ako lang?
Oo, sa dulo eh.
Wala kayo makikitang bakas. <laughs>
Grabe. Tutok ng bundok ko. Ang haba.
Pag taglamig dyan, maganda pumunta dyan sa taas. Kumain doon.
Mainit na ano. Diyos ko, paano ka na makakapunta dyan?
Yung sila Kuya Tino, ganyan yung pinupuntahan
Pinagbabawal din nila yan.
Oh, Sarasal.
nila. Sa ano, Sarasal.
Yung mga nagha-hiking lang yung
Talaga? Oh.
Ganyan, nag-hiking sila.
mga ano. At
Disyerto yun, tapos ganyan, may mga bundok na ganyan, naakyat.
Sa Taymak.
saka hindi pwede, ano yan, bawal nila siguro yan.
Hmm?
Pinagbabawal nila.
Yan tayo.
Hmm?
Punta tayo sa beach.
Sino liligo mo?
Tayong lahat.
Ang taba ko pa roon. Taba ka ba? Oh, 63 kilos na po. Wala, hanggang dito lang tayo kasi hindi naman makapunta dyan.
Kaya nga, alis na naman kasi tayo, punta tayo sa ano. Continuous na tayo.
Patas sana to, no? Paakyat.
Hmm.
Papunta na kami dyan dati sa taas.
Oh,
Dito ba yung may falls? Hindi.
Oo, pumunta na kami.
overlooking.
Pangalawa ko na itong pumunta.
Dito may falls. Sa loob.
Ay, hindi dito.
Ah, sa beach.
Hindi, sa ano pa, dun sa unahan yung may falls.
Sa may beach.
Pero yung falls niya kaloka lang.
Ano view dito?
Ayan, sa loob.
Diyan sana, sa park na yan, sa loob.
Papunta sa taas.
Ah.
Papunta dyan.
Akyat sa taas.
Diyan.
Yung falls nila doon kaloka, parang alam mo ba yung <laughs> ganun lang at saka ganun. Yun lang.
Wala na.
Ah, doon ka lang magpipicture.
Ganun lang. Tapos pagdating sa picturean mo na sa kabila ay nakaloka.
Oo.
Kala nila ano, ang haba ng falls. Yung pala doon lang.
Doon lang.
Parang naputol dito at saka doon.
Ah.
Kunti lang.
Konti lang ang falls nila.
Ayun na yung pinaka ano doon, tourist ano.
Ginawa nga lang eh.
Maganda lang yung pagka-video niya kasi kaya ano.
Mm. Tapos sa harapan niya, ano lang, parang beach.